Po, importante ito kasi marami na tayong transaction ngayon through the internet.
Nang sa Korea.
Korea kasama din doon. Ang sabi po ng Bangko Sentral, the BSP stepped into this issue. Yung payment systems po, alam niyo yung payment systems, kasi papasok na rito yung Apple Pay at Google Pay, papasok dito sa Pilipinas.
Oh. Tsaka Google.
Ang sabi po ng BSP, ops,
Dahan-dahan.
ops, <laughs> magrehistro muna kayo.
Oo, hindi kayo pwede. Basta rehistro kayo.
Kasi ang dali niyan, pare, internet lang eh. Hindi mo kailangan magrehistro.
So wala kang kaproblema, scam maabutin mo dyan.
Nakikipag-usap na raw po itong Apple at saka itong Google sa BSP.
BSP, oo. Mabuti naman i-re-register yan kasi yung mga payment systems natin dito, local, registered talaga yung mga yun. Eh, nagkakaroon pa rin ng problema.
Okay, payment system. Paano yung e-banking?
Yung mga ganun.
Ang gusto kasi ng BSP ngayon, i-expand na yung... Kasi ilan lang yung nagkaroon ng lisensya ng e-banking.
Digital banking.
Pero yung palang GCash, hindi siya e-banking, e-wallet lang siya.
Yun na nga ang problema eh. Hindi natin hindi, yung distinction niyan, very, very ambiguous.
More, apat lang po ngayon ang meron digital banking license.
Banking, yes, yes.
Eh, dahil wala silang lisensya, ang GCash, gumawa ng iba pang classification.
Ibang classification. Wallet naman.
E-wallet. Eh, pareho rin ang ginagawa ng e-banking yun.
Eh, ang hindi lang, yung sinasabi nila na difference dyan, pare Conrad, yan yung deposit taking.
Pareho lang yun. Ano?
Pero para ka rin, pag naglagay ka ng ano sa wallet mo, deposit na rin yun. Hindi mo naman ginagamit palagi yun eh.
At naka-float yun.
Naka-float. Oh, yeah.
At pwedeng gamitin ng GCash yun. At yun ang hindi nakikita.
Which they've been doing.
Ah, yun ang hindi nakita.
Doon na,
At ngayon, pwede ka na umutang sa GCash.
Banking.
So may lending na rin.
Oo. Parang ano yan.
So it wobbles like a duck.
Yes, yes. If it
Talks like a duck. Wobbles like a duck.
was like a duck.
It is not a duck. It is a GCash.
It is GCash.
<laughs>
<laughs> Isipin mo yun, pwede ka na rin mangutang. Yun, isipin mo yun, na meron na rin ganun transaction.
Alam mo kasi pare, ang e-banking, mas stricto ang criteria niya.
Mabigat yan. Dapat. Dapat. Kasi pronto ano yan at saka bilis yan.
Kamukha yun nangyari sa GCash, na nawala na lamang yung pera.
Ayan. Tapos sasauli na lang daw.
Binalik na lang daw nila. Aba, eh, malay natin kung ano nangyari doon.
Eh, <laughs> oh, bakit nagkaganon?
Bakit nagkaganon?
Glitch, systems.
At malay ba natin, nakita nila lahat yung nawalan. Meron naman dyan, di nila alam kung magkano nakalagay sa kanilang GCash.
Biglang nakikita.
Ikaw ba memorize mo?
Hindi.
To the last centavo? Ilan nakalagay sa GCash mo?
Eh, yun, ito GCash ito. Million-million na pinag-uusapan dyan. Yun na lang sa ano, yun na lang sa sa mga RFID. Kukunti lang yun. Minsan hindi mo pa alam na tapos na, tapos na.
Oo. Daan lang yun eh. Daan.
Wala, ubos ka na pala.
Ubus na.
Eh ito pa, GCash na yan, million-million ang pinag-uusapan dyan.
Ah. Ah.
Hindi mo alam kung...
Sa dami ng tao. Sa dami.
Oo, di ba?
Lahat nga, no?
At gumagamit ng GCash, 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 ganun.
So ngayon, babaguhin daw, baka dadagdagan yung e-banking. Tingin mo mag-a-apply na yung GCash doon?
Dapat lang.
Hindi, eh, may bago na sila.
Ah!
Opo na nila yung kategorya ng e-wallet eh.
Sa kanila na, no?
Paanong naging kategorya ng financial institution ang e-wallet?
Institution.
Give me the... Somebody explain that to me.
We have to go to a seminar, Brad.
Para maintindihan ko yan.
Para maintindihan mo yan.
Yung e-banking, pwedeng kategorya eh, banking.
Banking nga. Oh. At saka may restrictions yun. Eh, dami niyan.
So mag-iimbento ka ngayon ng bagong kategorya kasi swak na swak sa'yo.
1, 2, 3.
Chi.
Ikaw ang gumawa.
Yan.
Yan.
<laughs> Kumbaga, tailor-made sa'yo yan.
Minolde mo. Minolde mo. Minolde mo yan.
Pasadya. Pasadya.
Bumibihira na yung nagpapasadya.
Ah?
Ah. May bihira yan.
Oo. Bespoke.
Best, oh.
Bespoke ang tawag dyan. Paano yung magulo pa hanggang ngayon eh, di ba? Kasi dominant po ang GCash
Diyan sa e-wallet, e-wallet na yan.
sa e-wallet. Meron pa bang may e-wallet? Yung padala system ba, e-wallet yun?
Hindi, mahirap yun.
Hindi eh, Lhuillier.
Hindi, yung ano,
Ang Lhuillier license sila under pawn shop. May sariling BSP license ng pawn shop eh.
pati yung ano, pati yung Palawan, na napakalakas din yan.
Palawan, oh, Palawan Pay.
Pero pawn shop, may, ang laki ng, ang tindi ng restrictions noon. Kasi pawn shop eh.
May pawn shop ang license nila eh.
Oo. Meron, meron.
Ang Lhuillier, ganun din.
Meron din. Savings and Loan Association, may mga, ito, bukod tangi ito.
Huh. Siya lang yung nag-iisang ganun eh, no? Ang GCash.
At yan ngayon, because,
Ano man dahilan nyo? Medyo ano daw? On hold muna yung IPO.
and because of that kind of ano, pagmomolde, ang ginagawa nito ngayon, sumusobra naman. It's going beyond its original purpose. May lending, mayroong, nako, mabigat yan, mabigat.
May lending. Hindi eh, gagamitin pa raw sa G-bonds.
Actually, pwede ka na bumili ka na ngayon.
GCash gagamit. Bibili ka ng government bonds using GCash.
Security is using GCash.
Hindi, may sariling... Alam mo yung e-wallet? May mga kanyan icon.
Yes, meron, meron.
Pipindutin mo lang, send money, pay bills.
Meron, meron.
Meron magkakaroon ng icon doon, buy G-bonds.
Buy with fund.
Ayan. Tingi. Tingi na bonds.
Nako.
Financial transaction na yun ah.
Alam mo, parang Conrad, ito, yes, pag hindi natin inaayos na mabuti ito, and this is a wake-up call for all of us, especially the BSP.
Financial transaction na yun. Ah.
Ang dami maloloko dyan kasi ang dami na naloloko ngayon. O, hindi lang nagsasalita yung ating mga kababayan overseas.
Scam, ano?
Yung mga GCash, GCash na yan. Ako. Hindi lang sila nagsasalita.
Okay.